Dito kami sa Marikina sa isang shoe factory. Kasi si Miguel ay naghahanap ng sapatos niya na size 13. Itingnan nila kung ito ay may mga size 13 daw nito. Ito yung factory nila sa loob, oh. Ayan, oh, grabe. So ayan yung mga gumagawa ng mga sapatos dito. Ganito pala ang mga gawaan ng factory sa Marikina. Ito yung Sea Point. Ayan, oh. Katuwa, oh. <laughs> Grabe. So tapos dito sa harapan may maganda silang storefront. Hinihintay lang ni Miguel yung sapatos na size 13. Okay ka lang, Miguel? Masaya ka ba na nakita mo na itong mabibilan mo ng sapatos mo? Ha? Wala yung gusto mo? Sino ba gusto mo? <laughs> Okay. Ano, han? Nahanap ka ng sapatos na gustuhan mo? Ha? Ano ba?
Size 10.
Ay, maganda. Magkano yung ganyan?
700.
700? Mura lang yung mga sapatos nila dito. Tapos, quality naman. Ganda, oh. Ito, oh, parang kay Pocahontas yata to, no? Ito yung mga pang 800.
800.
Ito, maganda rin dito sapatos. Ano naman? Kano kaya itong ganito? Ito yung, wala yung boots. Oo. Ito yung size 30 na. Sige, pasubok natin kay Miguel. Miguel, size 13. Try mo. So ito meron sila parang tactical shoes. Ganda rin. BFP. Ito parang combat boots. Halaga ay 3,000. Pwede. Pwede. Sarap. Kasi alam nyo, galing kami sa Mall of Asia, sa department store doon, sa mga boutique shops. Kung saan-saan na kami nagpunta. Wala kami mahanap na size 13 na mga leather shoes. Ayan. Ano? Mga rubber shoes, meron kami mga nahanap sa Nike Factory, size 13, sa Baguio, sa ukay-ukay doon. Pero dito lang sa Marikina makakahanap ng sapatos ni Miguel, size 13. Madam, nakahanap ka ng sapatos mo? Nakahanap ni si Adam. Ayos ah, ganda. Magkano yung ganyan?
600? Ang mura. Kuha ka ng tatlo. <laughs> Ilan taon na po ito, C Point?
Mga ano na to sir, mga 20, 15 to 20 years.
15 to 20 years. Hindi niyo pa maintindihan kung 15 ba o 20.
Ano sir, eh, start siya ng 2009 na ano, oh, mga gano'n.
Oo, edi ano nga, 16. 16 years.
Eh, plus isasama pa yun sa nanay niya.
Oo. Eh, asa nanay ito?
Iba po kasi yung name nila din sa.
Sino po yung pinakasikat na bumibili dito ng sapatos?
Marami na sir.
Kagaya niyo po, ma'am. Pinakasikat. Kilala niyo ba si Snooki Sotto? Manalo. Snooki, hindi niya ano, hindi niya kilala. Ito yun eh. Ito. <laughs> Pero yung mga artista bumibili rin dito, ma'am.
Meron din sir.
Kagaya po nino.
Marami na rin. Tsaka tuwing ano naman po, nangyayari.
Oo. Hindi niyo masabi.
Marami rin.
Bawal ba? Confidential siguro.
Baka maano sila sir. <laughs>
Ito, ganda oh. Buy one, take one. 1,400 lang. Oh. Ang ganda oh. Pwede. Buy one, take one. Oo, pero pagka ano, hindi buy one, take one, isa lang may uwi mo. Ito, oh. Pwede. Mura. May libre pang bisikleta. Ito, mga sandals, 350 lang oh. Pwede na oh. Ito pala yung mga sale nila, 750 lang oh. Oh, driving shoes. Oh, buy one take one, 1,000. Buy one for 600 each lang oh. Mura na. 1,500. 850 each. Ito naman. 800, one pair, 450 lang oh. Pangbata. Wala mga pambata eh oh. Mura lang, 450. Sabi mo sa mga sapatos dito, Adam. Ganda ba? Magaling ba yung mga sapatos dito? Tutuwa ka ba dun sa binili mong sapatos? Nasaan na? Ah, konbinyente. Ah, pagka sinuot mo, parang mas matangkad ka. Tumatangkad ka, tumatalino ka pagka suot mo. Ah, okay. Tara na. So, dito lang to sa may ano, Concepcion. Kaya C point daw, Concepcion Point. C is Concepcion. Ayan, mahirap lang ang parking dito. Doon ka magpa-park bago pumasok dito sa may kalsada, doon sa may sentro ng ano ng Concepcion.